Inamin ng sinibak na hepe ng P N P Special Action Force na siya at ang kanyang ground commanders ang nagdesisyong ituloy ang operasyon laban sa teroristang si Marwan. Ang F B I sinabing nagpapayo sila sa security forces ng Pilipinas sa mga issue ng law enforcement at international criminal matters. Kabilang na ang pagtugis kay Marwan, pero wala raw silang kinalaman sa pagpaplano sa operasyon laban sa kanya. Balitang hatid ni Jiggy Manicad, exclusive.
Lunes, January twenty-six, isang araw matapos sa madugong engkwentro sa barangay Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao. Eksklusibong nakuna ng G M A News ang mga Amerikanong sundalong tumulong sa pag-airlift ng mga sugatang pulis. Ayon sa U S Embassy, hiniling ng Armed Forces of the Philippines o A F P ang tulong ng mga Amerikano. Kaya agad sila nagpadala ng servicemen mula sa Joint Special Operations Task Force Philippines. Sinundan ito ng mga balitang may kinalaman ng Amerika sa Oplan Wolverine. Lalo pat ang target na si Zulkifli bin Hir alias Marwan ay nasa most wanted list ng F B I. Ayon sa source ng G M A News sa P N P, alam ng Amerika ang pinaplanong operasyon laban kay Marwan. Inirekomenda pa nga raw nila sa mga opisyal ng Amerika na bombahin na lang ang lugar na kinaroroonan ni Marwan. Pero pinigilan daw sila ni U S Ambassador Philip Goldberg. Sinubukan namin kunan ng pahayag si U S Navy Commander Commodore Chris Van Avery sa commemoration ng seventieth anniversary ng Battle of Manila pero tumanggi siyang magsalita.
I think if you've got any questions for the United States, you need to talk to the public affairs.
Ang U S Embassy hindi pa rin tumutugon sa aming mga text at tawag pero nauna na nilang itinanggi ang balitang ito. Sa isang sulat sa G M A News, sinabi ng F B I na nagpapayo sila sa security forces ng Pilipinas sa mga isyu ng law enforcement at international criminal matters kabilang ng pagtugis kay Marwan. Pero wala raw silang kinalaman sa pagpaplano at pagsasagawa ng operasyon. Humarap na sa kamera ang tinanggal na hepe ng P N P S A F na si Director Getulio Napeñas na sumailalim sa operational audit ng P N P. Ilang issue ang kanyang sinagot. Una, ang suspendidong P N P chief na si General Alan Purisima nagbigay sa kanya ng tinatawag na intelligence pocket ukol sa kinaroroonan ni Marwan at Basit Usman. Pero hindi raw si Purisima nagbigay sa kanya ng go signal. Siya at kanyang mga ground commander daw ang nagkusa na isagawa ang operasyon.
Ang ibinigay sa akin ni General Purisima, siya that time, ang Chief P N P, hindi pa siya nasususpended, yung, yung intelligence na report na yan, yung packet na yan.
Uh, hindi rin kami kinoerce na immediately gawin nyo ito, hindi ganon. Ibinigay sa amin, but out of commitment at dedication na ito, ang tao na ito ang target, ginawa namin yung plan.
Pero nang tanungin ko kung si Pangulong Noynoy Aquino ang nagbigay ng basbas sa Oplan Wolverine, tumangging sumagot si Napeñas.
Malalaman na lang yan dun sa Board of Inquiry kung meron man o wala.
Pero sa level ho niya, nakapagkwento ho ba kayo?
Uh,
O siya ho ba yung nag-go talaga?
huwag na lang natin i-deal yan, Jiggy, please lang. Ha. Uh, bigyan na lang natin ng konting respeto sa akin, uh, sa paggalang na rin sa ating mga Pangulo.
Ikinwento rin ni Napeñas ang ilang detalye ng operasyon. Pagtatanggol sa mga batikos na hindi raw masyadong napag-aralan ang kanilang mga galaw. Dapat daw ay i-airdrop nila ang mga pulis sa lugar pero wala raw maibigay na helicopter ang Air Force. Binabaril din daw ng mga kalaban ang bawat maligaw na aircraft sa lugar. Kaya napagkasunduan na kung saan pumasok ang tropa, doon din sila lalabas. Ang una raw kasing napag-usapan na lumabas sa bundok. Hindi ubra dahil baka mas maraming kalaban ang naghihintay roon. Umasa raw sila sa tinatawag na cover of darkness at may nakahandang getaway na bangka na hindi rin nagamit.
Sabi ng iba, hindi ka dapat, pag anong pinasukan mo, yun din, hindi ka pwedeng lumabas dyan. That is exception to the rule kasi pumasok ka pero naglagay kami ng security along the route para may security pabalik yung mga tao namin. I'd like to emphasize na yung plano na yan na ginawa, hindi ginawa ng mga matataas na rangko katulad ko. Ang nagplano yan mismo, yung mga operators or yung operating personnel, sila ang gumawa ng plano under supervision ng isang senior officer, then i-present, dineliberate namin ng pagkatagal-tagal.
Ang eighty-fourth Special Action Company ng S A F ang umatake raw sa tinitira ni Marwan. Ang fifty-fifth Special Action Company naman na kinabibilangan ng apatnapu't apat na sawing pulis ang nagsilbing blocking force. Ayon kay Napeñas, nag-box position ang fifty-fifth S A C para makababa ang mga kasama nila sa eighty-fourth. Si Senior Inspector John Gary Irana raw ang nag-update sa kanila sa radyo hanggang sa huli.
Yun ang heroism ng fifty-fifth Company. They did accomplish the mission given to them na bibigyan nila ng protection yung eighty-fourth pag-withdraw. Talagang totoo yan. Hindi namin iiwan yung eighty-fourth hanggat hindi namin i-link up sabay-sabay mag-withdraw. Ganon yung katatag si Gary Irana. Talagang dinig na dinig ko sa radyo yon. Ganon katibay ang kanyang dibdib. Dahil mas masahol, kung umalis sila doon, makukulong yung eighty-fourth na nasa loob. That's why they did accomplish the mission at a very costly price. But to me, is it worth it? Maybe tanungin natin yung ating mga kababayan ng Mindanao na laging natre-threaten ng bomba na ginagawa ng mga itong taong ito. Yung mga namamatayan, yung mga pamilya.
Na namamatayan yung kanilang kamag-anak.
Pero hirit ni Napeñas, kung nakadikit lang daw sa kanila ang forty-fifth Infantry Battalion ng Army ay kayang-kaya raw sana nila ang kalaban. Ayon sa source ng G M A News, matagal na rin naman daw alam ng Army Intel na naroon si Marwan, pero hindi nila ito inaksyonan. Jiggy Manicad, G M A News.